Boxing Titans, si Pacquiao at si Benn nagharap. Binigyang diin ni Manny Pacquiao ang kanyang hindi nagbabagong pangako sa pagsasanay, anuman ang paghahanda para sa isang exhibition o propesyonal na laban. Sa edad na apatnapu't lima, si Pacquiao, matapos ang isang muntikang pagkatalo noong dalawampu dalawampu't isa, ay nararamdamang bumalik matapos ang mga diskusyon kay Conor Benn sa Saudi Arabia. Plano ni Pacquiao na tapusin ang isang kasunduan sa laban na naglalayong sa Mayo o Hunyo.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo. J. Melo. Thank you. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Kahit na nakahanda para sa isang exhibition match sa Abril, pinananatili ni Pacquiao ang kanyang masikap na pagsasanay, na nagpapaalala sa kanyang mga araw bilang kampiyon. Ang pananaw na makipaglaban kay Benn ay nagpainit sa kompetitibong espiritu ni Pacquiao.
Si Benn, kamakailan lang na reinstated matapos ang isang drug-related ban, ay may walang talo na record at dumarami ang tagahanga. Nakikita ni Pacquiao si Benn bilang isang karapat-dapat na katunggali, na nagpapakita ng kagustuhan ng publiko para sa laban. Inaasahan ni promoter Eddie Hearn ang mga negosasyon sa pagitan ng koponan ni Pacquiao at kampo ni Benn, na nagbibigay diin sa kahalagahan ng gayong mga laban kung saan mga idolo ang nagiging magkaribal. Ipinaabot ni Pacquiao ang pasasalamat sa suporta mula sa Saudi Arabia at ang kasiyahan para sa potensyal na laban na nagpapahayag ng kahandaan ni Benn na pirmahan ang kasunduan at magbigay saya sa mga inaasahang tagahanga.
Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
Thank you.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.